Maraming senior ang unti-unting nawawalan ng gana sa pakikipagtalik habang tumatanda. Iniisip nila na delikado na ito sa edad nila, o nahihiya na dahil hindi na kasing lakas ng dati. Pero ang hindi nila alam, ang pagiging sexually active kahit anim na po pataas ay may sampung malalaking benepisyo sa katawan, isip at emosyonal na kalusugan. Hindi ito tungkol sa pagiging malibog. Ito ay bahagi ng holistic wellness na madalas nating napapabayaan habang tumatanda. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may mga scientific na ebidensya na magbabago sa pananaw mo tungkol sa intimacy sa gintong edad. Una, nagagaan at nagiging mas sharp ang utak. Kapag ang isang senior ay patuloy na aktibo sa pakikipagtalik, nagiging mas alerto ang utak nila. May mga pag-aaral sa Journal of Sexual Medicine na nagpapakita na ang regular intimacy ay nakakabawas sa risk ng memory loss at cognitive decline. Hindi ito basta kwentong barbero. May mga brain scans na nagpatunay na mas sharp ang brain activity ng seniors na sexually active kaysa sa mga hindi. Bakit ganito? Dahil ang intimacy ay isang natural na mental stimulation. Nagre-release ito ng endorphins, dopamine at oxytocin, mga hormones na directly nakakaapekto sa memory, focus at mood regulation. Sa simpleng salita, ang pakikipagtalik ay parang exercise para sa utak. Tumutulong ito para manatiling alerto ang isipan at mabawasan ang panganib ng dementia o Alzheimer's disease. Dalawa, nagiging mas matibay ang puso. Sa tamang kondisyon ng katawan, ang pagtatalik ay isang mild form of cardiovascular exercise. Tumataas ang heart rate, bumibilis ang blood circulation at mas napapalakas ang puso. Hindi mo kailangang mag-gym para gumalaw ang katawan. Ang intimacy sa kama ay isang physical activity na kayang panatilihing aktibo ang cardiovascular system kahit sa edad na animnapu, pitumpu o mas matanda pa. Ayon sa American Heart Association, ang moderate sexual activity ay katumbas ng light jogging o pagtakyad ng dalawang palapag na hagdan. Para sa mga senior na limitado sa ibang uri ng exercise dahil sa sakit o kahinaan, ang intimacy ay pwedeng maging natural na paraan para panatilihing healthy ang puso. Tatlo, tumataas ang immune system. Alam mo ba na ang sexual activity ay nakakatulong para mag-release ang katawan ng immunoglobulin A? Ito ay isang antibody na nagsisilbing panangga sa mga infection. Kaya ang mga seniors na may healthy sex life ay mas bihirang magkasipon, flu o bacterial infections. Sa madaling salita, mas tumitibay ang resistensya. Ayon sa mga pag-aaral sa Psychology and Health Journal, ang mga taong may sexual activity ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo ay may tatlumpu porsyento mas mataas na immunoglobulin A levels kaysa sa mga walang sexual activity. Para sa mga senior na madalas magkasakit o mahina ang katawan, Ang intimacy ay pwedeng maging natural na pampalakas ng immune system. Apat, nagiging balanced ang hormones. Pagdating sa hormones, napakahalaga ang epekto ng sex sa hormone regulation ng seniors. Sa mga kalalakihan, tumutulong ito para mapanatili ang testosterone levels. At sa kababaihan, kahit postmenopausal na, may epekto pa rin ito sa estrogen balance. Kapag stable ang hormones, mas maganda ang tulog, mas kontrolado ang blood sugar at mas maayos ang mood. Lalo na sa mga seniors na hirap matulog o laging pagod, isa sa mga hindi nila naalalang sanhi ay hormonal imbalance. Ang pagtatalik ay natural na paraan para muling maibalik ang harmony sa loob ng katawan. Ayon sa mga pag-aaral sa Archives of Sexual Behavior, ang regular sexual activity ay nakakatulong sa pagpapanatili ng hormonal balance na nagiging unbalanced dahil sa aging process. Lima, tumitibay ang mga buto. May epekto rin ang intimacy sa bone health. Sa bawat orgasm na nararating, may release ng certain hormones na tumutulong sa bone density. Hindi ito kasing lakas ng pag-inom ng calcium supplements, pero consistent intimacy ay may tulong sa pagbagal ng bone loss lalo na sa mga seniors na prone sa osteoporosis. Sa mga pag-aaral sa Journal Bone, nakita na ang mga hormone na inilalabas during sexual activity ay may protective effect sa bone mineral density. Para sa mga senior na takot sa bone fracture o may family history ng osteoporosis, ito ay isang natural na dagdag protection. Anim, nabawasan ang depression at anxiety. Ang pakiramdam na ikaw ay minamahal, hinahawakan at pinahalagahan ay isang basic human need. Sa edad na anim na po pataas, marami ang nakakaramdam ng lungkot, pag-iisa o tinatawag na touch starvation. Kapag may healthy sexual connection sa partner, nakakabawas ito sa depression at anxiety. Nagiging mas relaxed ang katawan, mas kalmado ang isipan at mas lumalalim ang connection sa pagitan ng mag-asawa o magka-partner. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Sex Research, ang mga seniors na sexually active ay may mas mababang levels ng cortisol, ang stress hormone, at mas mataas na levels ng serotonin, ang happiness hormone. Pito, tumataas ang pain tolerance. Ang isa pang underrated benefit ay ang epekto nito sa pain tolerance. Kapag ang katawan ay naglalabas ng oxytocin, tumataas ang threshold ng katawan sa sakit. Kaya sa mga seniors na may arthritis, joint pain o backache, posibleng mapansin nila na kahit papaano ay nabawasan ang sakit pagkatapos ng intimacy. Hindi ito gamot pero isa itong natural na pain modulator ng katawan. Sa mga pag-aaral sa Journal Pain, nakita na ang oxytocin na inilalabas during sexual activity ay may analgesic effect, parang natural na pain reliever.
Walo. Nagiging mas mahimbing ang tulog. Sa edad na animnapu pataas, napakaraming seniors ang hirap makatulog. Madalas silang magising sa kalagitnaan ng gabi o may insomnia na tila walang solusyon. Pero may natural na sagot ang orgasm. Pagkatapos ng sexual intimacy, ang katawan ay naglalabas ng hormones tulad ng prolactin at serotonin na responsible sa relaxation at deep sleep. Kaya hindi mo taka kung bakit ang ibang seniors ay mas mahimbing ang tulog kapag may regular intimacy sa partner nila. Ayon sa Sleep Medicine Journal, ang sexual activity bago matulog ay nakakatulong sa pagkakaroon ng mas maayos na sleep cycle. Siyam, bumababa ang blood pressure. Ayon sa mga pag-aaral sa Biological Psychology Journal, ang mga taong may regular na sexual activity ay mas stable ang blood pressure nila. Hindi ito substitute sa maintenance o sa healthy diet. Pero malaki ang epekto ng oxytocin at relaxation response sa pagbaba ng stress at tension sa katawan. Mas relaxed ang arteries, mas smooth ang daloy ng dugo at mas mababa ang risk ng sudden spike sa blood pressure. Lalo na kung may history ng hypertension. Malaking bagay ang maayos na regulation ng stress hormones sa pamamagitan ng natural na intimacy. Sampu, may koneksyon sa mas mahabang buhay. Sa usapin ng longevity, may mga pag-aaral sa British Medical Journal na naglink ng active sex life sa mas mahabang buhay. Hindi ibig sabihin nito na kung wala kang sex life, ay maikli na ang buhay mo. Pero may factor sa loob ng intimacy gaya ng emotional support, stress reduction, hormone regulation at cardiovascular activity na lahat ay may koneksyon sa overall longevity. Kaya sa mas malalim na antas, ang intimacy ay hindi lang pampasaya. Ito ay bahagi ng preventive health na nakakatulong sa mas maayos na aging process. Mga paalala para sa ligtas na intimacy. Ngayon, may mga seniors na natatakot o nahihiya pag-usapan ang topic na ito. Pero kailangan nating baguhin ang pananaw. Walang masama sa pagtatalik sa edad na animnapu pataas. Basta ito ay consensual, safe at ginagawa sa paraang comfortable sa parehong partner. Sa katunayan, mas maraming doktor at health professionals ngayon ang nagrekomenda ng open discussion tungkol dito dahil ito ay bahagi ng aging gracefully. Hindi mo kailangang maging athletic. Hindi mo kailangang maging adventurous. Ang mahalaga ay ang intimacy at connection. Hindi palaging may penetration. Minsan ang simpleng yakap, halik o pagsasalo sa lambing ay sapat na para mapanatili ang mga benepisyong ito. Pero importante ring i-highlight na hindi lahat ay pare-parehong kondisyon. Kung may kasalukuyang iniinom na gamot, may diabetes, hypertension o may physical limitations, dapat laging may bukas na usapan sa partner. Walang pilitan. Ang intimacy ay dapat kusang loob, mahinahon at may respeto sa kakayahan ng bawat isa. At kung may alinlangan, walang masama sa paghingi ng guidance sa isang medical professional. Ang kalusugan ay laging dapat kakambal ng kasiyahan, Kung minsan mas malaki pa ang epekto ng psychological barriers kaysa sa physical na limitasyon pagdating sa intimacy. Maraming seniors ang nagdadalawang isip makipaglapit sa kanilang partner dahil sa body image issues. Iniisip nila, hindi na ako kasing ganda ng dati o nahihiya na akong ipakita ang katawan ko. Pero dapat nating tandaan, ang tunay na intimacy ay hindi basehan ang physical appearance. Ang katawan ay nagbabago habang tumatanda at normal lang ito. Pero ang pagmamahal, ang respeto at ang koneksyon na nabubuo sa pagitan ng dalawang taong nagmamalasakitan, iyon ang hindi nagbabago kahit kailan. Sampu lang na dahilan, mas sharp na utak, mas matibay na puso, mas malakas na immune system, balanced hormones, mas matibay na buto, nabawasang depression, mas mataas na pain tolerance, mahimbing na tulog, mababang blood pressure at koneksyon sa mas mahabang buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging malibog. Ito ay tungkol sa pagiging buo bilang tao, may damdamin, may katawan at may pangangailangan na hindi dapat ikahiya. Sa gintong edad, hindi pa tapos ang laban. Isa itong simula ng mas matalinong pag-aalaga sa sarili. Ang pagtanda ay hindi dahilan para talikuran ang koneksyon sa sarili, sa partner at sa sariling katawan. Sa halip, ito ay paanyaya na alamin muli kung ano ang nagpapasaya, nagpapagaan at nagpapalusog. May karanasan ka ba dito? Ikwento mo sa comments. Sa bawat kwento mo, may taong natututo. Mag-like kung nakatulong at mag-subscribe para sa mas maraming health tips na magbabago sa buhay mo. Maraming salamat at sana sa bawat araw mo, maalala mong kaya mo pang lumaban ng tahimik pero buo.